Pinapangako namin sa iyo na walang sino mang rebeldeng komunista o Muslim ang makakaraan sa aming kinasasakupan. Basta't siguraduhin mo lamang na maibibigay ang pangako ng Pangulo na titulo. Karapatan sa mga lupang aming minana sa aming mga ninuno.
Hindi ko maipapangako ang Pangulo sa inyo. Pero hanggat nabubuhay ako, walang makakaagaw ng lupa ninyo.
Sapat na ang iyong salita, Ungkoy. Mabuhay ang Alsamasa.
Mabuhay ka, Dato.
Tay, mahigit isang daan na po ang mga rebelde nagbabalik loob sa atin mula sa iba't ibang munisipyo.
Magandang balita yan.
Inaasahan po nila yung ipinangakong pangkabuhayan ng gobyerno.
Kailan pa dadating yun? Ikutan mo yung mga mayayaman sa syudad. Yung mga taipan. Hingan mo ng tulong para sa mga returnees.
Opo, Tay.
Napilitan akong hulihin siya at ipakilala sa'yo, Kuya. Dahil konting panahon na lang mahuhuli na siya ng Alsamasa.
Wala akong planong hulihin ang mga pumatay kay Erning.
Kuya, tao siya ng gobyerno. Itinanim siya ng military intelligence sa Partido Komunista para pag-aralan ng propaganda ng kalaban sa mga masa.
Siya ang pumatay sa pinakamatalik kong kaibigan.
Kuya, hindi niya rin gusto yon. Napilitan lang siyang sumunod sa nakatataas sa kanya. Kung hindi, masisira ang misyon.
Kung gayon, maiintindihan mo ako kung bakit kailangang matapos ang misyon para kay Erning.
Kuya, kailangan mo marinig ang mga impormasyon. Si Nana.
Isang taon mahigit na rin ang nakalipas nung una kaming makarating ng Ozamiz galing sa Maynila. Si Ka Silvio bilang pinunong politikal. Si Ka Berto bilang sekretaryo. At si Ka Roman bilang sa pananalapi. At ako, si Ka Jose at si Ka Tony bilang armadong tagapagsanay. Naging matahimik ang buhay namin dito hanggang sa dumating kayo. Hindi matanggap ni Ka Silvio ang pagkatalo niya sa'yo nung una kayong magkakilala. Kaya't kahit wala siyang permiso sa pamunuang sentral, pinapatay niya si Erning. Dahil siya nagpabalik sa'yo dito sa Ozamiz. Hanggang sa nadamay ng lahat ng taga rito sa Misamis.
Berto, sa kasalanang pagtalikod sa kilusan, ikaw ay hinatulan ng kamatayan.
Si Silvio lang ang tinalikuran ko! Hindi ang kilusan!
Nick, sa salang pakikipagsabwatan sa Alsamasa, ikaw ay hinahatulan ng kamatayan.
Nagkakamali ang kilusan. Hindi ako tatalikod sa kilusan!
Dario, ikaw ang siyang punot dulo ng lahat ng ito. Dahil sa iyo, nakapasok sa Ozamiz si Unggoy at kinalaban ang ating kilusan sa kasalanang nagawa, ang hatol, kamatayan.